Nandito po ako ngayon sa bahay ni Maria. Ito po ay multipurpose building na ginamit po nila bilang isolation facility. At laking tulong po ito, lalong-lalo na po nung panahon ng pandemya. At ako naman po ay natutuwa na nagagamit na nila ito. Makatulong man lang dito sa Kapalong. Yan naman po ang aking pinangako noon, kahit sa sulok ng Pilipinas, pupuntahan ko kayo, makatulong sa mga mahirap, makatulong sa mga pasyente, at makatulong sa mga proyektong tulad nito, at makapag-iwan po ng konting ngiti o kasiyahan sa mga kababayan natin. Masaya na po ako na makikita ko rin pong makatulong sa mga kababayan natin.